Greetings everyone. Welcome to my informative channel, BQS TV. Dahil nasa informative channel tayo, ihatid ko sa inyo ang nagaganap sa paglubog ng araw dito sa Cawa-Cawa Boulevard, Zamboanga City. Ang nakikita namin ay makikita mo rin kahit nasa bahay ka lang at nagpapahinga. At kahit hindi ka sa Zamboanga City nakatira o nasa malayong lugar at napadaan ka sa aking channel, masisilayan mo rin ang paglubog ng araw dito sa Cawa-Cawa Boulevard of Zamboanga City. At masisilayan mo rin ang mga kaganapan sa naturang lugar. Mga taong naglilibang, nagpapahangin at pagmasdan ang paglubog ng araw kasama ang mga mahal nila sa buhay. Mga bata at magkasintahan at magkaibigan. Sa bahaging ito, nasisilayan mo rin ang Basilan Island. At aliw na aliw ang bawat isa. Dahil wala na ang init ni Haring Araw, wala nang problema sa upuan. At kung magutom ka, hindi ka na tatawid ng kalsada. Alam na alam natin na si Haring Araw ay lilipat ng ibang lugar dito sa mundong ibabaw at babalik kinabukasan. At ito na ang nakasanayan ng sangkatauhan. Matutulog tayo na walang pangamba dahil alam natin kinabukasan sasalubungin ka ni Haring Araw o tayo ang sasalubong sa kanya. At nakangiti at nagsasabing, "Salamat, Panginoon." Maayos ang daloy ng trapiko, papasok at palabas ng syudad. Kahit may mga sasakyan nakaparada sa tabi ng Cawa-Cawa Boulevard of Zamboanga City.
May nakaupo at may naglalakad. May mga sasakyan nakaparada sa tabi, mga motor at sasakyan na apat ang gulong. At may naghihintay na tawag ng tawag sa cellphone. May mga mobile store, sasakyang apat ang gulong, ginawang tindahan. Ang direksyon na ito ay papunta ng syudad. At makikita na natin dito ang I Love Zamboanga City. At makikita natin dito na may palabas at papasok ng Cawa-Cawa Boulevard at abala ng kanilang mga cellphone. Mayroon din nagkwekwentuhan. Sa bahaging ito, nakikita natin ang daungang dagat at may mga barko. Tuloy-tuloy pa rin ang paglabas at pagpasok ng mga tao sa naturang lugar. Sa bahaging ito, maraming tao ang ating nakikita. Dito idinaos ang kanilang anibersaryo at naging bakod ang mga tindahan. At inabot na kami ng gabi at pauwi na sa ngayon. Babaybayin natin ang gilid ng Cawa-Cawa Boulevard, papasok ng siyudad. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood at abala. And God bless us.